Magpapakain ng mga manok. Ayan na, pumasok ng kanilang amo. Masasaya. Hmm, naku po. Yan yung may siyam na sis, ah, walong sisiw. Alam na alam, ha? No, oh, ano yun? Napakan na. Alam na alam na ano. Pakakainin sila. Mm-hmm. Uulan na naman, kaya maagang pakainin. Oo, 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 ito Amerikano. Bakit saan ka pupunta? Humihiwalay itong Amerikano na to. Mm. Lolo, bigyan mo nga dyan, oh. Yung nasa iyo na. Kasi, oh, tinan mo, oh, maaligaga. Kumain ka na doon. Ayan, yan na. Sige, kumain ka dyan. Ikaw, ikaw, ang lit-lit mo pa, ha? Nangaaway ka na. Hmm. Sandali nga. Pamalo ko nga dito sa ano. Stick ko nga, stick. Ang liit kasi nitong isang manok. Tapos kinakaya-kaya lang niya itong, hmm, sige, may pamalo na ako. Ikaw, malit ka ha. Diyan lang. Away-away kayo. Itong Amerikano na to. Maarte kasi. Ayaw nang nilalapitan. Tumatakbo pag ano, may lumalapit sa kanya. Tapos, ang pinaka-favorite ni Lolo, turo ko sa inyo. Ito yung pinaka-favorite niya. Masyadong malambing yan. Hindi yan, ano. Lolo, nilagay mo dyan? Kawawa naman kasi, kinakawawa rin kasi ito eh. Malapit to kay Lolo eh. Oh, kaya siniseparate kasi inaagawan. Ah, spoiled ka ha. Spoiled ka masyado ha. Ang aming native. May walo siyang sisiw. Ito naman yung bagong native namin. Bagong one week na pala, one week nang nakapisa. Siyam naman ang kanyang ano, sisiw, kanyang anak. Nilipat na namin dyan kanina para naman maka, ano, makaranas ng lupa. Lagi nasa kulungan na lang. One week na nasa kulungan yung mga sisiw. O ngayon, tuwan-tuwa sila. Native din yan. Pero parang kinastahan ng Dekalb Brown.
Kaya may tatlo dyan na nahalo sa kanyang ano, sa kanyang anak na yun, parang nagba-brown na. Puti pero nagba-brown na. Parang dekalb yun. <laughs> Halo-halo. Yan naman, nandiyan. two, four, five. Lima. Lima sila Lolo, no? Yan. Malalaki na rin. Yung napisa yan sa incubator. Dekalb brown din yan. Yan, mababait yung mga manok. Ang mga manok ay mababait.